Tara, tara. Ka ng bisita.
Snack mi dito.
Mangisnak rami eh. Ah, may agad sabaw day.
Kuanang kuan eh.
Set muna natin lahat ng mga fish finders, mga kasprakatak, para oy. Yung mga kasprakatak, magandang hapon. Sama kami ng laot ni Kuya Tonix, oh. <laughs> Di, ako ngayon ang operator ni Dum si Otso, ayun. Absent na naman si Utol. Nakiusap siya sa akin na ako daw yung magdala ngayon dahil may ano siya, lagnat, nilagnat. Yun ang mga ano natin, no. Catcher, ready ready na yan. Pati yung mga boys dito, ready na rin to. Sama daw si Kuya Tonix.
Sulayan, sulayan.
<laughs> Tuyog daw siya.
Basta man tayo mong kuan.
Mandar ba kanya? Ah, magamit na ni?
Wallet nimo ba?
Ha?
Nawala mo to.
Nara, kita na. Kita na na sa motor. Doon mo ka, sabay na ka?
Dili pa.
Ah, dili pa day?
Para pa man ako na.
Ay, bara pa. Gwapo ta tong sabay ng taka.
Pagit mo na pwede pala.
Ugma, adi pa pod.
Ugma na law ako. Bayan sa ako ng tubo na, apa tubo na no?
Tubo sa.
Tubo sa tagap niya ba? Siyanan mo na ako na. Sige tubo.
Ilantan man nag-isa.
Unsel niya na.
Ha?
Unsel.
Ambot siya, unsay ko to.
Unsel na to.
Ilantan man, eh. Ako mo po request.
Tao mo nila yung tao na.
Asa ko rin ha? Sa kasan ako daan akong gamit.
Wala, wala tayo ba?
Ah! Jawad sa nakit man akong mga katuhuran oy. Animals. Ops! Yan na ang akong mga kasama. Mana mo panyapon? Sing? Wala. Wala mo rasyon?
Luya po kayo namin lungag. Wa pod. Nawa mo po may nilungag siya. Bantog ra kakaon ra magpan. Wala may budget eh, wa mo kanig budget ni kon, papi. Luya mo mga sakop ni mo ani pe. Natagalungag mo kay palit ra sudan. Diri ko masakay mga kaspagatak. Kay mumigini ato ang pag minsan pag si Raisan may lakad importante, pag hindi siya sasama doon naman ako. Eh dito yung kapatid ko nilagnat. So dito rin ako mga kaspraki. Kumbaga ako lang taga-reserbar ako ani nila. Relibo lang. Meron naman tayong ano kasi mga kaspraki, boat license, boat captain license. Kaya pwede tayo mo dala maski nasaan nila. Mala? Basa pa, di kay mala. <laughs> Buah. Luya ni mga batawo. Mga magluto dito, mali palit mo sudan. Uyo. Ali ka mo uban?
Sudan na itong kanon?
Palit ra magsudan ninyo. Ako man naman po ko panihapon.
Ngayon ra magluto sa bangka.
O kay Igor ra kayo na oh. Kulang na.
Kulang.
Unsa man yung sudan na yung paliton?
Pan, kanang saya sila choy.
<laughs> Pape, wala man budget ay nimong mga sakop. Way sudan, way bugas. Kuha, ay lang kuha, yung huli kasi nila kaninang umaga mga kaspraki. Ah, kagabi, bilong-bilong gagmay kayo. Wala siguro hinahalin na to. Sa ilaha, no na walay budget. <laughs> Luoya kayo.
Wala namin panani ng tubig.
<laughs> Mantong nagkakaon ragpan no.
Asa mo ginamos mo vlog mo.
Asa mo ginamos? Hoy! Boy ginamos! O lain na boy kaon na niyo. Tagay platos kaya to next.
Ano tol?
Mana ko kaon?
Amam.
Ikaw sir.
Kami Raisan, mana may pangaon dito sa kuan god, McDonald.
Ayay, mao po di ay.
Patay kay bilong-bilong ni
<laughs> No.
Mangmakdo taw niya day.
Hey, plato kuan, Noy. Kaya to next ba? Ayaw.
Ano?
Gwapo rin sabaw yo.
Butan ako kutsara nila eh.
Tara, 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 tara. Tara, ka na bisita.
Snack mi dito.
Nangisnak rami eh.
Ay, gamay miss kuan. Magdo. Ah, kalami sa kuano, tinula.
<laughs> Tinula ka na, tinula yo. Lami kino.
Di mo na.
McDo lagi daan ko ba?
Ha?
Kaya nasa McDo.
Okay na <laughs> sa McDo. <laughs> Alam niya kay sabaw uy.
Oh,
Sige dayo.
Higop ko na kog sabaw ron be.
Si Aida bay.
Maibog mo jud aning daghang kay mga on.
Lupig ni si Aida ni ron.
Yami hotdog na sami.
Higop ko na kog sabaw be. Kasi ka timpla ni. Kaubat?
Sapaw naman ni kutsara.
Okay lang, sip sip.
<laughs> Ah, lami gyud ang sabaw day. Ah. Wala kaon noy pikas, wala handa. Noy, wala kaon ato pikas, wala. <laughs>
Wala anda?
Wala, wala iga hikay.
Okay.
Oy! On!
Oh.
Dagan pa man niyo, dagoy oh.
Okay.
Alright mga kasprakatak, dito na tayo sa pilot house. Pandar na ta og makina. Kay
So, pag sa dito.
oh, ha?
So,
So ito na mga kaspraki. Set up na tanan. Mga radyo ipang on. Oh. Ni. On tanan. Ano na yung mga monitoring. Sonar. O na to tanan eh. Daan. Apa i-switch ni Brad?
na, na.
Ha?
Una na ito.
Wala oh, wala.
Ha?
Oh, wala oh. Ni, on. Wala. Basta na pa i-switch dari Brad. Kaya isa wala lagi nandar. Asa man ni kilid ni?
Babak na.
Ha?
Oh, kana. Sa bangan pwede na. Asa, atas ba na? Ah, atas na.
Atras ni?
Baba niya. Ano, pantara atas. Ano yung pantara niya? Wala isda, parang mga atas.
Set muna natin lahat ng mga fish finders mga kasprakatak para pag-abot sa laod, ready na tanan.
53%. Ano nga suka? Para makita ninyo. Yan. Done. Kaya na eh. Bakta. Kaya eh. Oh, lagi. Tara, gawas. Gawas na may mga kaspraki. Check back later. So, yan na mga kaspraki. All set na. Yung mga fish finders natin na gagamitin ngayong gabi. Ayan, umalis na rin yung ano natin, catcher. Nakasunod lang tayo sa kanya. Nakabunto tayo. Pagdating natin doon sa spot mga kasprakatak, pwede na kami maghiwa-hiwalay doon para maghanap ng isda. No, okay sana kung nakasonar tayo para mas madali tayong makahanap ng isda mga kaspraki. Compared nitong mga fish finders na patulong-tulong lang. Kasi yung sonar, alam nyo naman yung sonar, napakalawak ng range doon na pwede niyang makita. Ito, tsamba-tsamba lang ni mga kaspraki. So sana may madaanan tayong isda at maarihan natin. So yun, bihira lang tayong makapag video dahil busy tayo, nagmamaniho mga kaspraki. Wala rin yung videographer ko, hindi nakasama. Hindi sumama. Tapos bawal tayong ano, dapat limitado lang yung pailaw natin para hindi tayo mapagalitan ng ating fishing master at siyempre para makaiwas na rin tayo sa mga ano, mga kaspraki. At lalo-lalo na pag may isda, bawal mag-ilaw mga kaspraki kasi baka mukan ba, muday bang isda, musalo, muwala. So update ko na lang kayo mamaya pag ano na siguro, pag maghango ng isda. Okay, kasi busy tayo mga kaspraki, hindi tayo makapag ano masyado, okay? So check back later na lang.
Atras! Atras! Atras!
Ito na. Ito na. Kita ko sa tukod. Uy, agay.
Para mo to sa uli mo, sa uli namin ko lang.
Anga, oy. Long. Terus. Terus gagmi. Lamog.
Ah, taxi mo gapon, gatos ko na lapit sa uli mo, daw pagkatra.
Kita ko kayo na kung nagipatras na sinat.
Ay, dito.
Kuanang kuan eh. Ihagbong ay. Di ara na sa ilalong kaon.
Nana. Ga.
Alright.
Ay, diretso. Ayo. Tay, ulo niyo na, ulo. Ulo, ulo. Ulo, ulo, ulo. Ulo.
Ito, 5 buas ba? Ay. Ay, buka ko ito.
Okay. Okay. Tama ini. Ayan na. Kaya kayo kukuha mga kasprakatak. Gamay ra kayo kuha. Ay, nila may vlog. May kayo.
Duha rin na kabanyera. Matatsoy mga kasprakoy. Tigay, tigay, mo ka. May kayo, kay pila naman na kabanyera. Ya. Ginas na. Gamay ra, kay. Tara na, Jik. Ay, daga na kay gamay ra ka ng isda. Wagay bahin, wagay bilis bangka. Kuhaan pa na sa mga tao. Pila na bilin na. Sama na, butan na mga banyera daan. So yun mga kaspraki, ayan na, uwi na kami. Nakakawalang gana mangisda. Kasi sumakit yung ano ko, paa ko. Masakit. Arthritis naman na ganyan mga kaspraki. Sobrang sakit talaga mga kasprakatak. Wala akong ano, walang gana mag ano, walang gana mag-vlog, walang gana mangisda. Time check, alas 2 na ng madaling araw mga kasprakatak. At ngayon pa lang kami dumaong. Si Boss Nano hindi pa dumaong. Ayan, nandyan yung tatlong banyera lang yung huli namin. Eh, sakit kaya kung kuan dyan, tuhod. Sagunsa lang may kaunon, god. Resulta na. <laughs> Kaya ayun, mga kaspraki. Pila na ka banyera day?
Mata tunga. Ang tunga na, tunga guys.
Yawa,
Saan na yung buligya dyan? Yan ka mo hawa.
Gitawagan mo papi ani?
Uli na ka?
Papi ba?
Ano sa mo na?
Atratis.
Arthritis karon pa man ni tukar ganiya abi na pamaol ra ni ganiya.
Arthritis na ka
Arthritis naman dagoy ni. Kita kayo eh.
Tapos mo yung arthritis.
Oh. Kaon man tag bisag unsa gud eh. Ano yung resulta?
Ano dyan?
<laughs>
Kaya dyan ko sugay kabutila. <laughs> Ay!
Ah, yawa animal.
Kaya ko sugay.
Uy, tambal na.
Kaya ko sugay kabutila.
<laughs> Tila ko no, tila.
Kumalik ko sugay arthritis.
Dila na dila.
Nagmaya na kayo mga isda. Nanoy gani gibayad na ko na ito daan.
Na, inyong bahay na ni.
Kaya ano diri.
Eh, sula na San Pedro. Kuha sa tong motor, Chick, be.